Hello, hello! Welcome sa aking panibagong vlog. So, andito tayo ngayon sa sala at nakakapagod. Ah, tapos ko lang sa mga gawaing kusina. So, nagyaka muna tayo dito sa ating sahig, sa sala. So, kumusta na ang lahat? Uh, election na tomorrow at malapit na rin ang undas. So, um, ang i-share ko sa inyo, namigay ako ng candy kanina sa mga bata at pina-sponsor nga nila ako sa kanilang trick or treat. So, may natira pa. Nabigyan naman lahat. Happy naman ang mga kiddos sa kanilang trick or treat parade kaninang hapon. Mga alas tres sila nag-start. So, ito ang mga natirang candy. So, ayan ang mga natira. Ito. Pochi. Pochi candy. So, ayan. Ayan ang natira. So, amin na lang yan. Dessert. <laughs> Dessert. Ginagawang dessert yung candy. Malog siya ni. Malalaking malog sa pochi. So, ayan lang po ang aking content sa ating video ito. Thank you so much. Bye!